For today's video, ayan, nagluto ako ng merienda namin ng Bilo-Bilo Tagalog. My own style to cook bilo-bilo. Ayan, prepare na natin yung kamote at saging. Kinat natin into cubes. Ayan, ayan na yung bilo-bilo. Nagpagiling tayo ng malagkit o kaya yung powder at ito na yung Coco Mama. At niluto ko na yung sago. Habang nagluluto ako ng sago, pinakuluan na natin yung tubig sa kaserola. Ayan guys, nilagay na rin natin yung Coco Mama na dalawang plastic. Ayan. And then, susunod na natin yung bilo-bilo. Ito guys, nilagay ko nga naman na yung bilo-bilo. At isusunod na natin yung kamote at yung saging. Ayan guys. Ayan, at susunod na rin natin yung asukal. Depende sa tamis na gusto ninyo. Ayan guys, ito rin sinunod ko na yung sago na niluto ko. Ayan. Ito, hinalo natin ng konti. At ito nga naman, paluto na siya. Ayan, ito nga, luto na siya. Sana sa video kong ito guys, may natutunan kayo kung paano yung pagluto ng bilo-bilo. Ito ay own style ko sa pagluluto. Thank you guys!